Magandang gabi po, mga kalaki. Ngayon po ay October 18. Ayan, alas 7 na po ng gabi. At syempre po, no, bukas po October 19, ano, iko-congrats ko lang po yung mga napanalo na naman po natin kanina. At baka bukas po, pag pumayag sila, ipopost natin sila. Pero ikaw ba, hindi pa kita nabibigyan ng mga lucky numbers na pwede mong alagaan sa loob ng 3 araw o 5 days? Kung hindi pa kita nabibigyan, mga kalaki, at matagal ka na naka-follow sa amin, aba, baka ngayon mabigyan kita, mga kalaki. Okay, mag-aantay po ako. Kailangan ko lang po pag nag-chat po kayo, i-chat nyo na po agad ang inyong birthday. Birthday lang po, mga kalaki, at tatambalan ko po yan. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, at kahit po 6 digit, bibigyan kita dahil tara, kunin natin yung milyon. Ang lalaki na po ng prices ng jackpot lotto dito sa Pilipinas. Ano? Siguro pati dyan sa abroad, ang lalaki na po. Ang sarap pong manalo ng 3 digit balik taya, 4 digit, 1,000 pesos yata yon, at 5 digit o 50,000 o 20, 30,000 yun. Eh kung jackpot uli mapanalunan mo, di ba? Bongga! Ayan, kaya po mga kalaki, tutok na po rito. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply every 15 minutes, every 20 minutes. Basta po nag-share ka ng videos namin, i-share mo. Mag-heart ka, mag-comment ka, comment ng comment at mag-follow ka ha. Pag na-check ko yan, may lucky numbers ka agad sa akin, re-replyan agad kita. Basta may yung birthday mo ang kailangan ko, tatambalan ko on the spot, okay? At yung 6-digit lucky numbers po, ayan po sa taas, makikita nyo. Pwede po yan sa 642, 45, 49, 55 at 58, mga kalaki. Tara, kunin natin ang milyon ngayong Kapaskuhan. Good luck!